Guys, magandang umaga. Luto tayo ng itlog. Pertuin natin. Nilagyan ko ng Magic Sarap saka paminta. Apat piraso.
Ito dito ang araw na liwanag, araw na liis at siya ang kayata.
Ulam natin ngayong umaga.
Sinag ng mga mata. May buhok? Kaka! Kaka, yun na lang ka.
Ay, Iyang.
Paluto na yan?
Yan guys.
Matagal pa yan. Lutuin mo.
Maalmusal tayo ngayon.
Balat-balat ko lang. Kaya, tapos pinaluto mo. Sarap. Matagal pa yan maluto? Lapit na nga. Di ba na hindi gusto kinakain ni Kuya? Ni Nina? Sino Kuya? Kunan? Hindi ko alam. Hindi ko, hindi ko. Hindi naman yan inaano. Sinasayang lang ito, bubulok ko naman to. Kanyang damitan, tambol. Lalagyan mo na lang kay
Mapangit ang panahon ngayon, malamig.
like the eagle.
Malakas yung hangin.
Ya, malapit na ba luto yan? Ha? Malapit na ba luto? Ano? Oo. Hindi pa. Matagal pa. Eh, ano ah? 6:30.
Bakit?
Okay. 6, 6, 6, 6, 59.
Yummy, yummy, ating itlog.
Malapit na. Di pa. Tagal pa. Ka. Ka. Yabang! Yabang!